Angas ni Kevin Durant, too small daw. Itong si Devin Booker tinitigan ng Lakers bench. Hype nga si LeBron James, dinugo sa laban. Sinugod pang referee ng dahil sa tawag niya. Bigating matchup ngayong araw, Phoenix Suns laban sa Los Angeles Lakers. Kaya't mag-start na agad tayo in the first quarter kung saan hindi nga nagkakalayo ang dalawang team at ang score natin sa first 4 minutes ay 13-11. Of course, LeBron James nanguna sa Lakers with his 6 points samahan ng magandang pasa niya kay D'Lo. Laban niya sa team effort ng Phoenix Suns. Pero napa-timeout nga dito bigla nang umangat ang home team 20-15 nang dahil nga sa 6 points ni Jusuf Nurkic. And then pinagpatuloy pa nga ng Phoenix Suns ang kanilang momentum at kanila lang ginawang 12 ang kanilang kalamangan over sa Lakers, 32-18, at tinawag pa ngang too small ni Kevin Durant si Austin Reaves after niyang umiscore. Then nagpatuloy pa nga ang monster first quarter ng Phoenix dito at kanilang pinaabot na to 20 points ang advantage nila laban sa mga dayo. Na-stress pa nga si LeBron James sa turnover dito ni D'Lo. Pero sa pagtatapos naman natin ay kahit papano nababa naman ito ng Lakers to 17 points. 45-28 ang score natin. Second quarter naman natin, pagbalik ng Lakers starters, LeBron James leads the Lakers sa tulong ni D'Lo, kanilang binaba sa 10 ang kanilang hinahabol. Kaya naman napa-timeout agad si Coach Frank Vogel. Then after nyan, the Phoenix Suns answers naman at kanilang binalik sa comfortable lead ang kanilang advantage. Naging 17 points nga yan. Pero once again, the Lakers causes another timeout para nga sa home team dahil sa 18-0 run nila, 9-point game na lang ito. Taurean Prince, 6 points ang ambag dyan. Ito namang si Devin Booker, after ng great defense niya, abay tiningnan pa ang Lakers bench. Then after niya, naging back and forth na ang laban natin. Naging sagutan ng run sa ending ng ating first half. Offense versus offense ang ginawa ng dalawang koponan kung saan natapos nga ang quarter natin with a score of 72-63. At sa ating third quarter naman, 8-3 run ang panimula ng home team dito. Kaya naman double digits na naman ang kanilang kalamangan. Then si LeBron, sinugod nga ang referee matapos ng questionable call. Then successful ang kanilang naging challenge dyan. Matapos niyan, Lakers big run ng ginawa eventually. Nababa nila sa 5 points ang kanilang hinahabol. LeBron James hype sa fast break dunk. Then umisa pa yan mga idol, another steal, hiningal tuloy. And then eventually mga idol, naging 2-point game na lamang ang laban. Naka-comeback successfully ang Lakers. Ngayon ay close game na nga lang tayo. At natapos ang ating third quarter natin mga idol na meron ngang 95-93 na score. At sa fourth quarter naman natin, good start para nga sa Phoenix Suns kung saan ibinalik nila sa 12 ang kanilang kalamangan sa first 3 minutes.
Pero LeBron James, mga idol, uminit nga at tumulong sa Lakers kumana ng back-to-back 3-pointers. Then tumulong na nga rin itong si Anthony Davis, 4 points para gawing 6-point game ang laban with 3 minutes left. Pero sa pagsagot nga ng Phoenix Suns, mga idol, ay kinapos ng team ng Los Angeles Lakers. Kapos ang epic comeback na sana mula sa pagiging down by 20 points, panalo ang Phoenix dito.